Sa inyo mga kababayan dyan. Ako, sa mga taga Davao, Cebu, Iloilo, Bacolod, Pangasinan, ano ba? Sige, Nueva Ecija, Laguna, Bicol, lahat na! Pero bago lahat, yung ating mga dakilang O F Ws, saan mang sulok ng mundo, lalong-lalo na po sa mga taga Dubai. World Tour na po, simula ng World Tour ng Wowowin. Wowowin goes to Dubai, Dubai this coming June! That's right! Mag-ipon na kayo para makabili kayo ng ticket dahil pwede kayo manalo ng house and lot! Riregaluhan namin kayo ng mga Android Cherry Mobile! Jacket! At pwede pa kayo umuwi. Bibigyan namin kayo ng pamasahe!
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa na iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, Wowowin, Wowowin ang lahat mula noon hanggang ngayon. Kahit anong pagsubok ang dala ng panahon, Wowowin ang lahat ang ating inisigaw ngayon. Wowowin, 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 Wowowin.
Ang babait nyo naman. Isipin nyo, mga tiga Dubai yung iniimbita ko. Masaya kayo para sa kanila. Wow! Yeah! Opo na, opo na, opo na. Simula na po ng World Tour ng Wowowin. So, sisimulan po namin yan sa Dubai. Mga taga Dubai, o mag-ipon na kayo dahil parang naman maglalaro lang kayo. Pag nalaro kayo, baka pwedeng umuwi kayo na may mga papremyo kayo. Magiging masaya kayo dyan. Dyan po tayo, dyan gagawin sa Dubai Trade Hall. Ang capacity po nito ay nasa ten thousand. So mga O F Ws, ipakita natin sa buong mundo. Magsama-sama tayo, magkaisa po tayo dyan sa kasiyahan. Ulitin ko, napakahirap maging isang O F W. Iniiwan mo ang mga mahal mo sa buhay, nag-aalaga ka na hindi anak, hindi mo anak na tunay, o hindi mo tunay na anak, pero yung mga anak mo, nag-aalaga ng ibang tao. So, mahirap. So kami nakakatok sa inyo, mga kababayan natin. Gusto ko rin pumunta sa Italy. Kung meron producer ng Italy, makipag-coordinate kayo sa producer ng Dubai, kasi from Dubai, pwede kami mag-Italy sa ating mga O F Ws dyan sa Italy. Diba?
Sana matuloy at uh, simula. And then, uh, this coming year din po, tutuloy ako ng Winnipeg. Sama kayo? Kita-kita na lang tayo doon. <laughs> Mahal na pamasahe. So, Winnipeg at syempre Toronto and then San Francisco, saka ho, ano siya? Las Vegas ba? New York? Basta, i-announce po namin lahat yan. Maraming maraming salamat sa mga producers na nagtitiwala sa Wowowin. Maraming salamat. Ha? Kasi nakakatawa daw ho, nagpapara meron silang poll, yung botohan. Ano yung gusto yung programa pumunta rito? Eh halos ninety-eight percent po, Wowowin daw po ang gusto nila. Marami pong salamat at uh, yan, gagawin natin parang ano yan, piyesta. Masayang masaya, opening pa lang, sayawan na, bigayan ng kagad ng saya. So tandaan nyo, ang programa ito, hindi lang naman jacket, hindi lang naman cellphone, hindi lang naman yung one million, house and lot. Importante, yung pagmamahal namin para sa inyo lahat. Diba? Yung mga cameraman na walang passport, iwan kayo. <laughs> Pakita natin sa buong mundo. Maniwala kayo sa akin. Pag nag-show tayo doon, sobrang saya po niyan. Sa mga kababayan sa O F W, mga O F Ws natin na sa Dubai, mag-ready na kayo, mag-ipon na kayo. Mura lang naman ang ticket niyan. Kaya may ticket para maibalik sa inyo yung papremyo. Di ba? Okay, sa mga sa Hong Kong, Singapore, sana mapuntahan natin yan.